Nakadepende.
<laughs> Palawan City.
Kung sa
Ako na na nabili na. Bilin-bilin pa nga.
Nami ang gato ba?
Kina Carlang.
Ha?
Kina Carlang.
Perla.
Karlang na ang tawag sina.
Carlang ito.
Di ba, Jill? Karlang na, Jill?
Tawag sa amo ni Kwan.
Ah, uh,
Wow, yummy yummy sabaw. Manihapon naman ta. Mani.
Palawan.
Palawan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Palawan.
Pala, Palawan.
Hmm.
Ano na, City?
Nakadepende.
<laughs> Palawan City.
Kung sa
Ako na na nabili na. Bilin-bilin pa nga. <clears throat> Wow, sabaw. Sarap ng sabaw.
Mhm.
Kani, lami kayong sudan. Namit ba? Ugma, nitib manok.
Aba. Ugma, why na tamils?
<laughs> Wala na tamis.
Native manok ba da ugma, wala na tamils?
<laughs>
Yan mga one day millionaire ta.
Nitib manok ah. Bilin ka lang buwas ken ah. Kami lang ken, buwas ken. Ikaw lang maluto de, kay uganda. Okay lang. Hindi ka lang buwas.
Mama mo.
Cooker ka lang buwas, luto ka nitib manok. May tigilan mo na bidi buwas.
Mm.
Baklan mo lang merinda.
Nagtawa ba di ba? Ulit naman to, hapon ka lang, hapon lang mo sabay naman. Gamay lang. Paminaw ko, gamay lang ito mag kanto. Mag-atin. Permente mo na ginaagihan da. Hmm.
Nami ang gabi na. Sige.
Palawan. Di na gabi. Karlang.
Mm.
Carlo. Di ba artista na?
Hmm.
Estrada. Carlo Estrada.
Sa mo, magtawag na nakin, Karlang gid na siya. Sa Agusan. Karlang ang tawag sa Agusan sina.
Sa rin.
Dire ra ko naka kuan nga Palawan. Sa Palawan sus. Karlang lang gali.
Bisol. Bisol.
Unsa na pa nang tao kana na ng Bisol?
Bisol man eh, di ba Jill?
Mm.
Ginatawag mo niya Bisol.
Hmm.
Doon si Bano ata Bisol. Ah, ano ito Bisol?
Hindi na sa Cebuano nga ang term ah.
Karlang na din.
Karlang na sa Cebuano ya. Kamo sa Agusan ang tao to. Bisaya, ang mga Ilonggo dito, halin gapon di sa South Cotabato kag North Cotabato.
Ang ang Bisol daw. Ang Bisol daw.
Lain ta ang Bisol ah. Di ta Karlang.
Bisol din siya, sir.
Ha?
Bisol din. Pero ewan saan yan ako.
Palawan man sa amon ako.
Oh, Lunes gali Jel.
Sir.
Duha ka driver na. Isa-isa mo. Ang tiyo mo, tong kapayong-payong para kung in kaso nga magulan, may payong-payong ta.
Hindi, sir, kung ulan.
Gambalan ko na to nung kan. <laughs> Teknik ba? Oras nga tigulan may birahon ta.
Mm.
Magtabuan na sunod nga highway-highway amo na iya. Kung di kasulod ang payong-payong.
Kung may single sa te, okay. Tanggalan niya naman. <laughs> Daw nami kaon ba? Ari gali.
Ay, hindi ako.
Mm. Kaon ko, kay daw nagutom ko. May gani way palpak akon nga obligasyon sa buong adlaw ba? First sampa tanan, puro okay. Sugot tayon.
Ang ano pala, sir, ang
Ang
barangay clearance sa Mirab kay magkuha na sila, di ba?
Ay, oo. Mag-agi gali mo tubas.
Magkuha na sila, sir.
nag-agro man ko ganyan.
Ang kapitan ba?
Mm.
Te.
Wala sa ugma naman.
Kung sekretary eh.
Hindi, tamatag sila kapitan gid ang gusto nila. Lagot kay ko.
Pwede mo daw natawagan lang kay malapit naman daw ang bahay niya, sabi nung ano, diba?
Naga, gusto niya mag-usap daw gid kami. Namuna ambal nila. Sir, mas maganda makausap mo si kapitan. Hmm. Gipa-explain explain pa ko. Pag-abot sa punta, kapitan man lang gali gyapon, mga gwapa ba? Pero matag na ah. Posible di sila matag. Pagkalunes sila kuha eh.
Hindi sila maghatag. Tawag ka tayo ito sa kay ano?
Kay,
Munisipyo.
Kay mayor eh. Nag-issue gani iya may uh, munisipyo.
ano gusto mo sir? I-vlog ta ka?
Minsan mo siya dayo. Tuloy mo, Sir, don't me.
<laughs> Namit ba?